안녕하세요 여러분. This is Anthony Gersaniba, vlogger South Korea. So ngayon guys, i-share ko naman sa inyo yung part 2. Kapag meron ka na to, malaki ang chance mo na makapasa sa EPS exam. Okay? So ito, yung body parts, vocabularies. So nasa 90 vocabularies to. So ayan. So guys, sa mga gustong kumuha ng copy, mag-message lang po kayo and then mamayang hapon po after ng work, i-send ko po sa inyo. Okay? So ayan, kailangan po natin itong kabisaduhin. Okay? Hindi ko po sinasabi sa inyo na 100% makakapasa po kayo. Okay? So dito, kung gagawin po ninyo siya, kakabisaduhin niyo siya lahat, ay mga 90, 80 to 90% makakapasa po kayo. Okay? So ito guys, part 2 pa lang ito. Mga vocabularies pa lang siya. So sa part 3, andun na yung mga grammar, yung mga conversation, yun. So yun yung mga kailangan natin. So kapag meron ka na nun, 100%, kapag alam mo na yung mga grammar na yun, 100% makakapasa ka na sa EPS exam. Okay? So yun yun. So and then meron tayo ditong fruits and vegetable vocabularies. Yan. So may ano tayo dyan, gwail, fruit, jesu, vegetables. So yan, yung mga yan. And then ito namang routine, hobbies, sport vocabularies. Yan. Achime, ironayo, yung mga ganyan guys. Yung mga palagi natin ginagawa. Okay? So kailangan natin i-memorize din yan. And then ito naman simple expression when working. Ito yung mga prohibition, okay? So, wihome or wihomeyo, be careful, yung mga ganyan. Kailangan din natin yung kabisaduhin. And then, itong mga irregular verbs, okay? So, yung nakaraan, ang isinare ko sa inyo, yung 500 verbs. Ito naman, irregular verbs. So, yan, kailangan din natin siyang kabisaduhin, okay? And then, meron tayo ditong animal vocabularies, okay? Kailangan din natin siyang kabisaduhin. And then, itong time, yung mga pure Korean numbers, Sino-Korean numbers. So, marami yan guys. Kailangan din natin siyang aralin. Okay? And then, gawan natin siya ng mga example para mas madali natin siyang mapamiliarize. Okay? So, yun guys, ang ating part 2 na kailangan nating kabisaduhin. So, medyo marami-rami din siyang vocabularies. Pero, kakayanin natin yan. Okay? So, hanggang dyan lang guys. Thank you and God bless.